Hala guys, tingnan nyo to guys. Oh. Ito nga ang bumungad ngayong umaga dito sa may MD Santos Divisoria. At sobrang linis na nga dito. Nawala na nga yung mga dating mga nagtitinda dito ng mga chocolate, mga candy dito ng mga bangketa. Ay nilinis na nga ni Yorme. Ayan guys, oh. Eh, dito yan sa may tabi ng Divisoria. Ayan, makikita mo dati dito na sobrang sikip talaga ng daanan dito. Ngayon, grabe, sobrang luwag. Ganyan pala kaluwag, oh. Kahit doon sa Recto, kitang-kita na siya. Ayan, talagang nilinis na nga ni Yorme ang Maynila. Guys, ito pala yung Tabora Divisoria na talagang makikita mo na talaga yung Recto. Ito. Ayan, grabe, sobrang linis na nga dito guys. Nilinis na nga ito ni Yorme. Ayan oh. Tinanggal na nga yung mga bangketa. Ito naman yung Santa Elena Street sa may Divisoria na kung saan na sobrang luwag na nga ngayon dahil inalis na nga ni Yorme yung mga bangketa dito at mga vendors. Tingnan nyo. Talagang malawak nga pala yung daanan talaga dito. Ito yung katabi ng Bodega Cell. Ayan. Ito na nga yung bagong mukha ngayon ng Divisoria. Grabe, napakaaliwalas na at sobrang linis na nga dito. Ayan guys. Iba talaga pag si Yorme Isko ang umaksyon. Dahil nga sa clearing operation ng Santa Elena at sa Ilaya dito sa may Divisoria. Ayan guys, pati Ilaya malinis na rin. Ito nga yung mga naipong mga basura. Grabe, sobrang dami palang basurang nakaipon sa mga bangketa. Kaya ito kay ganan karami yung mga basura dito na kolekta nila. Kukunin na lang yan. Pati rin dito sa may Santa Elena na papuntang 168. Ayan, ito, yung mga dating mga nagtitinda ng mga prutas dito ay hindi rin nakaligtas sa clearing operation. Ayan, nilinis na nga rin ito ni Yorme Isko. Ito, grabe talaga si Yorme. Kapag siya ang umaksyon ay talagang malinis nga talaga ang Divisoria. Ito na nga yung mukha ngayon ng Divisoria. Maaliwalas, maluwag ang daanan at napakalinis na nga ngayon dito. Ayan, panoorin yung mga idol. Maluwag na nga. Pati mga sasakyan pwede na ngang dumaan dito. Ganyan nakalinis ngayon dito sa may tabi ng 168. Ayan, wala na nga yung mga bangketa dito. Ala, oh my God guys, grabe talaga namang sobrang linis na ngayon dito. Ito yung dating grabeng siksikan yung mga tao na halos hindi mahulugan ng karayom. Ngayon ay sobrang luwag na nga dahil tinanggal na nga ni Yorme yung mga bangketa dito sa may tabi ng 168. Ang linis na nga.